Sa malawak na kawalan ng espasyo, ang walang buhay na bagay ay inanod sa loob ng bilyon-bilyong taon. Nabuo ang mga planeta, napuno ang mga karagatan, kumislap ang kidlat sa makapal na ulap. Ngunit wala kahit saan, ang buhay ay basta-basta na lang sumusulpot. Kung tatanggalin mo ang buhay sa pinakaubod nito, ano talaga ito? Mga atomo lang, kimika lang, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, walang pinagkaiba sa mga molekula sa hangin, mga bato, mga bituin. At gayon pa man, na ito tayo. Nag-iisip, humihinga, nagtatanong sa ating sariling pag-ial. Kung ang buhay ay mga molekula lang, bakit hindi natin mahalo ang mga tama sa isang laboratorio at likhain ito mula sa simula? Ano ang kulang sa atin? Apat na bilyong taon na ang nakalipas. Ang daigdig ay isang baog at magulong mundo. Walang I N A, walang mga selula, walang buhay, uo kimika lang. At gayon pa man, may nagbago. Ang mga molekula ay hindi lang tumugon, nagsimula silang mag-organisa. Nagsimula silang kopyahin ang kanilang mga sarili. Nagsimula silang mag-evolve. Ito ang sandali ng ang kimika ay naging biyolohiya. Ang sandali ng ang mga walang buhay na molekula ay humakbang patungo sa buhay. Ngunit taano? Anong puwersa ang nagtulak sa mga molekula na ito sa kabilang dulo? Ito ba ay isang kosmikong aksidente? O ang buhay ay isang hindi maiiwasang resulta na nakasulat sa mismong mga batas ng uniberso? Ngayon, sumisid tayo sa isa sa pinakamalaking misteryo sa agham, kung paano ang walang buhay na bagay ay naging buhay. Bago lumitaw ang buhay, ang mga tamang sangkap ay dapat na nasa lugar. Apat na bilyong taon na ang nakalipas. Ang daigdig ay hindi katulad ng mundo na alam natin ngayon. Ito ay isang planeta sa kaguluhan, kumukulo ang mga karagatan, kumikislap ang kidlat sa isang nakalalasong langit, at bumuhos ang mga meteorite, na nagdadala ng mga kakaibang materyales mula sa espasyo. Ang pinakamahalaga, ang tubig ay sagana, na nagbibigay ng medium para mangyari ang mga reaksyon na ito. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, may mahalagang nangyayari. Hinahalo ng planeta ang mga mahahalagang elemento na kailangan para sa buhay, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, at iba pa. Hindi lang ito basta-bastang mga chemical. Ang mga ito ay mga hilaw na materyales para sa isang bagay na higit na mas malaki. Isipin ito tulad ng pagbibe. Kailangan mo ng mga tamang sangkap. Ngunit ang pagkakaroon lamang ng mga sangkap ay hindi nakakagawa ng keke. Kailangan silang pagsamahin sa tamang paraan. Noong isang libo siyam na daan at limampu S, dalawang siyentipiko, sina Stanley Miller at Harold Urey, ang nagpasya na subukan kung ang mga unang kondisyon ng daigdig ay maaring lumikha ng mga molekula ng buhay. Pinuno nila ang isang silid ng mga gas tulad ng methane at ammonia, na ginagaya ang unang atmosfera ng daigdig. Pagkatapos ay kinuryente ito, tulad ng mga sinaunang bagyo ng kidlat. Pagkatapos ng ilang araw, may nangyaring hindi kapani-paniwala. Sa loob ng silid, lumitaw ang mga bagong molekula, mga amino acid, ang mga blok ng gusali ng mga protina. Ang mga sangkap ng buhay ay nabuo mula sa mga gas, tubig, at mga kislap lamang. Ipinakita ng eksperimentong ito na ang mga hilaw na materyales ng buhay ay hindi bihira o espesyal. Maaari silang mabuo ng natural kung bibigyan ng tamang kondisyon. Ngunit ang pagbuo ng mga molekula ay isang bagay, ang paggawa sa kanila na isang bagay na maaaring lumago, umangkop, at magparami iyon ay isang ganap na naiibang hamon. Upang pumunta mula sa kimika tungo sa biyolohiya, kailangan ng higit pa pag-aayos. At doon nagiging talagang interesante ang mga bagay. Ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng mga tamang molekula. Ito ay tungkol sa pag-organisa sa kanila. Kung magbubuhos ka ng langis sa tubig, hindi lang ito basta-basta hahalo ng random. Nag-organisa ito sa sarili, na bumubuo ng mga patak. Ang parehong bagay ay nangyayari sa ilang mga molekula sa tamang kondisyon. Ang isa sa pinakamahalagang molekula sa prosesong ito ay ang mga lipid. Ang mga molekula na ito ay natural na nagsasama-sama upang bumuo ng mga bula, maliliit, parang selulang kompartamento. At ito ay isang game changer. Bakit? Dahil ang isang bula ay hindi lamang isang random na hugis, ito ay isang hadlang. Pinoprotektahan nito ang anumang nasa loob, na pinapanatiling hiwalay ang labas ng mundo. Ito sana ang unang primitive na cell wall ng buhay. Ngunit ang buhay ay hindi lamang tungkol sa paghihiwalay, ito ay tungkol sa mga pattern at estruktura. At ang kalikasan ay may paraan ng pag-organisa ng mga molekula sa isang bagay na higit pa. Nakikita natin ito sa lahat ng oras, mga pattern na lumilitaw mula sa simpleng kimika. Ang mga kristal ay tumutubo sa mga tiyak na hugis, ang mga snowflake ay bumubuo ng masalimuot na disenyo, at ang mga molekula ay natural na nag-aayos sa kanilang sarili sa mga komplikadong estruktura. Kunin ang mga protina, halimbawa. Nagsisimula sila bilang mga simpleng kadena ng mga amino acid. Ngunit sa tamang kondisyon, sila ay tumitiklo sa mga tiyak na tatlo i na hugis, na bumubuo ng mga estruktura na maaaring magsagawa ng mga gawain, tulad ng paghahati-hati ng pagkain o pagkopya ng yene. Dahan-dahan, hakbang-hakbang, ang mga molekula ay hindi na basta-basta lumulutang. Bumubuo sila ng mga estruktura, nagtatayo sila ng mga sistema, naglalagay sila ng pundasyon para sa isang bagay na hindi kapani-paniwala. Iyon ay nang ang kimika ay gumawa ng malaking hakbang, nang ang mga molekula ay hindi lamang nag-organisa, ngunit nagsimulang kopyahin ang kanilang mga sarili. At doon natin matatagpuan ang tunay na kislap ng buhay. Sa isang punto, may nagbago. Ang mga molekula ay hindi lamang nag-organisa ng kanilang mga sarili sa mga estruktura, nagsimula silang kopyahin ang kanilang mga sarili. Ito ang unang tunay na kislap ng buhay. At isang molekula ang susi sa pagbabagong ito, R N A. Maaaring narinig mo na ang tungkol sa D N A, ang molekula na nagdadala ng blueprint para sa lahat ng buhay. Ngunit bago ang D N A, mayroong R N A. Ang R N A ay may natatanging kakayahan. Maaari itong mag-imbak ng impormasyon at kopyahin ang sarili nito, isang primitive na bersyon ng reproduksyon. Habang ang D N A ay isang double-stranded na molekula, ang R N A ay single-stranded, na ginagawa itong mas simple at potensyal na mas madaling mabuo sa mga unang kondisyon ng daigdig. Isipin kung mayroon kang isang libro na maaaring automatikong isulat muli ang sarili nito, na gumagawa ng mga kopya sa tuwing bubuksan mo ito. Iyon ang kayang gawin ng R N A. Nagdadala ito ng isang simpleng kode, at maaaring gumawa ng mga kopya ng sarili nito nang walang anumang pulong. At hindi lamang ito teorya, talagang ipinakita ng mga siyentipiko na ang R N A ay maaaring mabuo ng kusang loob sa tamang kondisyon. At kahit na magsimulang kopyahin ang sarili nito, tulad na maaaring nangyari, bilyon-bilyong taon na ang nakalipas. Ngayon, ilagay ang self-replicating na molekula na ito sa loob ng isang protective bubble, at bigla, hindi ka na lamang mayroong kimika. Mayroon kang isang bagay na mukhang katulad ng unang buhay na selula. Ang mga primitive na R N A-based na sistema na ito ay maaring ang mga unang prototype ng buhay. Simple, maupok, ngunit may kakayahang gumawa ng isang bagay na pambihira, ebolusyon. Dahil sa sandaling makakopya ng kanilang mga sarili ang mga molekula, nagsimula ang ebolusyon. Ang mga maliliit na pagbabago, mutasyon, ay mangangahulugan na ang ilang mga molekula ay kinokopya ng mas mabilis, ang iba ay mas mahusay. At sa loob ng milyon-milyong taon, ang pinakamahusay lamang ang nakaligtas. Ito ang unang tunay na hakbang mula sa walang buhay na kimika patungo sa isang bagay na may kakayahang magbago, umunlad, at mabuhay. Sa isang kahulugan, ito ang sandali ng ang buhay ay tunay na nagsimula. Ngunit upang tunay na umunlad, ang mga maagang anyo ng buhay na ito ay nangangailangan ng isang paraan upang magbigay ng gasolina sa kanilang replikasyon. Ang buhay ay may isang bagay na kahanga-hanga, self-copying ng mga molekula. Ngunit ang kaligtasan ay nangangailangan ng enerhiya. Ang bawat nabubuhay na bagay ngayon, halaman, hayop, bakterya, ay nangangailangan ng enerhiya upang lumago at gumana. Ngunit paano nakuha ng mga unang anyo ng buhay ang kanilang enerhiya? Isang teorya ang tumuturo sa mga hydrothermal vent, mga bitak sa malalim na dagat na naglalabas ng mainit at mayaman sa mineral na tubig. Ang mga ito ay gumaganap bilang mga natural na power station na nagbibigay ng gasolina sa mga maagang proseso ng metabolismo. Sa simula, ito ay kimika lamang, ngunit ang ilang mga molekula ay naging mas mahusay sa pagkuha at pag-iimbak ng enerhiya, primitive na metabolismo. Tulad ng mga solar panel na nagko-convert ng liwanag, ang mga molekula na ito ay nakakulong ng enerhiya upang lumago at magreplika. Pagkatapos ay dumating ang isang pambihirang tagumpay, protective membranes. Ang mga ito ay nakapaloob sa mga molekula na gumagamit ng enerhiya, na nagpapahintulot sa kanila na gumana ng mas mahusay. Sa halip na lumutang ng malaya, sila ay nakalok sa loob ng maliliit, parang bula ng mga estruktura. At ito ang unang hakbang patungo sa buhay. Ang mga primitive na selula ay lumitaw, na nagpapabuti sa loob ng milyon-milyong taon, hanggang sa ang buhay tulad ng alam natin ay nagkaroon ng hugis. Mula sa mga simpleng molekula, hanggang sa self-replicating na mga bula, hanggang sa mga unang tunay na selula, ito ang paraan kung paano naging biyolohiya ang kimika.
Nagsimula ang buhay bilang isang marupok at mikroskopikong bula, ang mapagpakumbabang ninuno ng lahat ng nabubuhay na bagay. Sa loob ng isang bilyong taon, nanatili itong mikroskopiko, na inanod bilang mga single-celled na organismo sa mga primordial na karagatan. Isang turning point ang dumating nang ang mga selula ay nagtulungan, na bumubuo ng unang multicellular na buhay. Ang pagtalon na ito ay itinulak ng dalawang pangunahing inobasyon: photosynthesis, na nagpapahintulot sa mga organismo na gumamit ng sikat ng araw, at ang paglitaw ng eukaryotic na mga selula na may mga komplikadong estruktura. Ang cellular revolution na ito ay nagpalabas ng isang alon ng pagkakaiba-iba. Ang ilang mga selula ay nag-evolve upang makuha ang sikat ng araw, na nagbigay daan sa mga halaman, habang ang iba ay nagpaunlad ng paggalaw at persepsyon, na humantong sa mga hayop. Ang Cambrian Explosion ay sumunod, na pumupuno sa mga ekosistema ng komplikadong buhay na nakikipagkumpetensya para sa kaligtasan. Milyon-milyong taon ang lumipas, isang bagong estratehiya sa kaligtasan ang lumitaw. Hindi bilis o lakas, kundi katalinuhan. Ang kakayahang matuto, makipag-usap, at magtanong sa mundo ang nagpabukod tangi sa sangkatauhan. Gayunpaman, ang pag-usisa na ito ay nagmula sa mga unang self-replicating na molekula. Ang bawat pag-iisip, pagtuklas, at pangarap ay konektado sa sinaunang kislap ng buhay. Hindi tayo hiwalay sa uniberso. Kaya, sa susunod na tumingin ka sa salamin, tandaan, hindi ka hiwalay. Ikaw ay produkto ng uniberso. Ikaw ay kimika na nagising, kumakain, nag-isip, natutulog, nagtatanong, at patuloy na nag-e-evolve.